Magtula tayo ng isda ngayon guys. Ilagay ko na ang malunggay. Ito na isda guys is galunggong na malaki. Yan ang ginawa kong sinabawan. Yummy yan guys, yummy. So guys, so fresh pa yan. Masarap ang sabaw niyan guys. Guys, sarap na naman humigop ng mainit na sabaw. Pang pananghalian pala namin to guys. Tinolang isda. Ito na guys, titikman ko na ang aking tinolang isda. Tama lang yung timpla guys, tama lang. Kain na! Kain na na guys, kain na na, kain na na, kain tayo, luto na.